Hi.
Ay, Ma. Hindi pa po kayo makatulog?
Ah, hindi pa eh. Kasi gusto sana kita makausap.
Ma, tungkol saan? Hindi pa po ba pwedeng paghintayan hanggang bukas yan? Para naman makapagpahinga na kayo.
Hindi. Ah, hanggat hindi nasasagot yung mga tanong sa isip ko, hindi ako matatahimik, anak. Kasi anak, simula nang dumating ka kanina, inoobserbahan kita. At napansin ko na parang meron kang hindi sinasabi sa amin. May kumugulo ba sa isipan mo? Cristy, ano ba? Tapatin mo ko. Ano nangyari talaga kanina? Saan kayo nagpunta ni Nonet? Bakit ang tagal ninyo?
Ma, ipangako mo muna sa akin na hindi mo muna sasabihin kay Jordan.
Bakit? Ba- bakit hindi kailangan malaman ni Jordan?
Ma, ayoko pong... Ayoko pong masaktan si Jordan. Ayoko pong masayang lahat ng in-effort namin. Sinimulan pa lang namin mga pagbuo ulit sa pamilya namin. Ayoko mauwi yun sa wala.
Cristy, bakit? Ano nangyayari? Meron ka bang ginawang mali?
Sinamahan po ako ni Nonet sa ospital, Ma. eighteen weeks na daw akong buntis.
I never would have known. Kasi hindi naman lumalaki ang tiyan mo. Siguro kasi payat ka. Oh, I'm so happy. I'm so happy. Oh, bakit parang hindi ka mukhang masaya? At saka bakit ang sabi mo, ayaw mong masaktan si Jordan? Bakit naman masasaktan si Jordan? Hindi ba siya matutuwa na makarinig ng magandang news na magkakaroon na ng kapatid si Tori? Ha?
Meldy, si Cristy.
Ay, nasa kwarto po, sir. Pinapatulog po si Tori.
Kung, kung ganun, ganun ka nakatagal, naku, ma,
May posibilidad man na hindi si Jordan ang ama ng dinadala ko.
ano?
Maaari pong sila yun.
Uh, uh, ah.
Jordan?
Oh. Um, meron.
Um...
<laughs>
<laughs> Init dito eh.
Ikaw kasi, kung ano-ano isip.
<laughs>
Anong pinag-uusapan niyo? Ba't parang ang seryoso niyo?
Ah, hindi kasi,
Ah. <laughs>
kasi nire-remind ko si Cristy tungkol sa appointment sa simbahan bukas.
That's right.
Kasi hindi ba kailangan ng magpa-reserve ng date para sa renewal of marriage vows ninyo at itong namang batang to nagiging sentimental, hindi ba?
Opo, ma. Okay. Mama si Mama. Pero kung hindi ka free bukas, okay lang ah. Kaya ko naman magpunta doon mag-isa.
No, babe. Hindi ka pwedeng lumakad mag-isa. Lalo na't pakalat-kalat yung leon yan. Samahan kita. Tsaka gusto ko rin talagang sumama sa pag-prepare ng renewal ng vows natin. Excited kaya mapakasalan ka ulit.
Oh, so paano? Until tomorrow, okay?
Yes.
Ma- matulog na kayo.
Thank you.
Oh. Sige, good night.
Okay, babe?
Yeah. Happy to be home.